Go. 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 Kaya pang go. Oh, walang putik. Go. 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 Tikik. Lagi. Up, up, up. Ah. Uy! Balik. Wala na naman dyan. Tag mais na naman kani sadya. Mais na naman kan hanap. Ang kita. Kunin ko Jambo mo <laughs> medyo malalaki ha. Sa'yo lang yung mga small. Ay, ano? Oh, Jambo!
Hindi po.
Jambo! Ito Jambo na lang. Pero yung kaya ni madali-daling araw pag ito. Tagal. Maliliit talaga. Ito guys, pang patuka natin sa mga manok. Para hindi na ako bili na bili. Magastos din. Itong mga sila, pakain natin dyan. Jambo, sa'yo na itong maliit masyado. Oh. Gustong gusto rin ng mais itong Hindi niya pinapansin yung mga damo, mais na rin ang gusto.
Hugasan ko muna sa itong namamara-mara.
Pambinhi. Simula na kaming mag-ipon ng pambinhi.
Maliliit lang, yung tira ng mamimili. Hugasan ko muna yung
Pang-ihaw. Mag-iihaw tayo. Pero bago yan, maliligo muna tayo. Diyan ka muna. Bakit ka nagsuot ng guwantes?
makulog sa kamot pagrupo.
Ganon. Oh.
Gulat ko na ay.
May nagrata ning oo. Sakit ba? Kahit maliliit, kumpleto naman sa butil. Wag yan, Gom.
Hmm?
Pwedeng pang ano yan. Ay, sige, sige na.
Parang ano, malamang matabang to. Kaya parang inuod yung ano niya. Inuod yung bunga. Yung mura pa siya, no? Pwede na ba itong,
Ganda.
marami pa naman dyan.
Diretso balat sa puno. Tapos tabas. Barsa, tanim. Abutin na ng ano yan. August, September, October. Kailangan. December. Pag maaga pa ang ani kasi, minsan maulan pa. Ang hirap magbilad. Sagarin natin ang December bago tumanim.
Kahit maliliit, kumpleto rin sa botel, oh. Ba?
Ano lang talaga.
Nabans lang sa sobrang init.
Nabansot yung mais, init.
Init ulan.
Buti nakabunga pa rin. Nakakuha rin kahit kaunti. Kabawi sa pagod.
Nakabantay na.
Rupuin ko na muna yan.
Naghihintay ng pagkain.
Nangingitlog na naman mga yan kay lagi ng magandang pampatuka mais. Mabilis tumaba yung mga alaga. Nakatiglilima lang silang butil nito.
Ramdam na, no?
Maganda mais, malalaki.
Maganda palong nito, maliit lang. Yan ba yon yung malaki na, no? Yung maamo na laging dumadapo sa balikat, nanghihingi ng patuka.
Mamo. Ganun pa rin, lumalapit pa rin siya. Dalawa yan.
Oy, nakalamang ka na naman.
Dalawa yan. May isa pa.
Ito, malaki palong nito.
Pero busog na busog yung inahin na yan. Huwag na kayong mangitlog kay malapit na tayo magtaniman. Ikukulong na naman kayo.
Gawa ka ng kulungan. Gawa tayo ng kulungan.
Andun ka na, tama.
Guys, nag-ihaw tayong mais. Ang pag-ihaw natin may balat lang.
Hindi halata. Kanina ko pa hinahanap tong pusa. Nakita namin dyan sa gitna ng palayan. Binuhat ko kasi may mga sugat. Nung pagbuhat ko hindi ko naayos pag hindi ko na anuhan. Kinagat akong konti oh. Ito. Tumalab, dumugo ng konti. Dito hindi tumalab. Dito lang.
Naku, yaw na naman sarong makulit.
Sino kaya umaway niyan? Kawawa naman. Dalawang sugat na malaki. Dito sa hita niya, tapos dito sa buntot. Walang boses. Nung pinainom ko, uminom naman.
Mumpar bahaw. Hindi ba ito? Mababait na yung manok. Pero pagkakatay ka, yung magsilapit.
Huli ang tubig. Oko, akala ko una ang tubig.
Hindi. Hindi tatalab yung tubig. Ibabaw siya ng darak. Matatapon yung darak pag una ang water.
Ayan, una tubig ah.
Kaya una ng water. Lahat yan, kalat yan para buwelo silang magtuka, hindi agawan.
Nasaan yung tanda? Woo! Kaya din suka yan. Ang bilis magsisulot ng mais. Aking grupo.